Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, meron ako i-share sa inyo na sobrang helpful nito sa mga merong sakit sa balat. So na-discover ko nga ito guys sa TikTok and nabili ko rin siya sa TikTok shop. So ito nga yung tinutukoy ko guys, itong zudaifu cream or ointment. So nabili ko to sa TikTok shop guys for only one hundred, uh, one hundred twelve, two pieces na siya. Pwede nyo rin siyang mabili ng isahan lang, fifty pesos yung kanyang price, and meron din siyang uh, three for one hundred sixty-nine pesos. Ang laman nito guys is fifteen grams yung isang box niya. So itong zudaifu cream guys is isa siyang antibacterial cream. So gamot siya sa mga sakit sa balat gaya ng mga an-an, buni, hadhad, or scabies, ringworm, or kahit sa insect bites. Pwede rin ito sa acne guys, at saka sa mga um, ano pa ba? Fungus, lalong-lalo na guys sa merong mga eczema guys, or basta sa mga uh, kati-kati guys sa katawan ninyo. So pwede itong uh, Zudaifu. So nagamit ko na to guys, um, siguro nagamit ko na siya for ano na, five days. five days ko na siya nagamit. Ayan. Ito yung uh, na-try ko, na-open ko na siya. Tapos ito yung uh, kanyang cream guys. Kulay pink yung kanyang ano, yung kanyang cream, ayan. Tapos kapag in-apply nyo siya guys, ganun nyo lang siya sa kung saan yung part na makati. So ayan, nilalagyan ko yung dito ko kasi uh, medyo makati yung mga siko ko guys. Parang meron siyang mga bony, ganun. Tapos ang ano nito guys is sobrang lamig niya sa skin. Parang menthol yung kanyang, uh, parang meron siyang menthol. Malamig siya sa skin ninyo. So, ganun lang siya gamitin guys. Pero, syempre, bago kayo maglagay, kailangan uh, malinis yung skin na uh, paglalagyan nyo. Si, uh, siguro kapag ta after nyo maligo, ganun. So, saka nyo siya lagyan. Tapos, ipahid nyo lang siya guys. I-stay nyo lang siya dyan sa skin ninyo. Sa five days na paggamit ko guys, sobrang effective talaga niya guys. Ipapakita ko sa inyo yung before and after ko guys na itsura ng aking paa.
So, itong itsura ng paa ko before ako gumamit ng Zudaifu. So, sobrang lala nito sa personal guys. Pero hindi lang gaano halata sa video kasi medyo iniiwas-iwas <laughs> ko yung camera sa paa ko kasi ang pangit ng paa ko dyan. <laughs> Parang mga luya tapos wala pang linis. Pero sobrang lala talaga niyan. Sobrang kati, sobrang pula tapos namamalat.
At ito na yung itsura ng aking paa guys after ng four days na paggamit ko sa zudaifu cream. So once, once a day ko lang siya nilalagyan guys. Tapos ayan na yung kanyang result. Grabe, sobrang effective niya. Hindi na siya namumula, hindi na siya namamalat, at higit sa lahat hindi na siya makati guys. Unlike before na sobrang uh, grabe talaga pag kinamot ko siya, nagsusugat na yung paa ko sa sobrang kati. Pero ngayon wala na talaga.
So, ayun guys, masasabi ko talaga na sobrang effective nito guys kasi proven and tested ko na siya. So, kung kayo ay meron ding mga uh, skin problems guys, so itry nyo na tong Zudaifu kasi super effective talaga nito guys. And uh, three to four days lang na paggamit nito, sobrang makikita nyo talaga yung result. Ngayon hindi na, ngayon hindi na ako naglalagay nito kasi uh, magaling na yung aking kati-kati guys. So makikita nyo sa video, sobrang lala talaga nung hindi pa ako gumamit nito guys. As in, napakakadiri niyang tignan <laughs> kasi nag, uh, nagbabalat na siya sa sobrang dry, tapos nagsusugat pa kasi nga sa kakakamot ko. Pero nung after ko nilagyan nito, sobrang smooth na nung aking, ano, yung aking skin na merong uh, kati-kati. So, ayun lang guys. Kung gusto nyong bumili nito, ilalagay ko siya sa comment section or sa comment box para, uh, para makatry, para matry nyo din ito guys. So, that's it guys. Thank you for watching and please don't forget to like this video and i-share nyo na rin and i-subscribe nyo na rin yung aking YouTube channel. Bye guys! See you on my next one!